Pasensya na! Walang kasiyahan sa paaralan. Ibalik natin ang mga laruan at mag-aral. Pero ayaw sumuko ng mga lalaki ng ganun kadali. Kailangan mo lang maghintay ng kaunti.
Sa tingin ko ay magpapalipas siya ng gabi sa paaralan. Kailangan nating maging maingat. Shh, tahimik. Ito ay para sa iyo, Mila. Ito ay para kay Vida. At itong magandang blaster ay para sa akin. Oh, hindi. Ang pagkakamaling ito, maraming naging kapalit.
Oh, maraming klase ng parusa. Pero bakit pipili ng isa lang kung pwede mong subukan lahat ng sabay-sabay sa bago naming hamon? Mag-sign up at magbigay sa amin ng mga like. Ano? Oh, mahigpit na nakahigpit na. At ngayon ang unang pagsubok. Para mas madali itong malagpasan, may isang bagay na makakatulong.
Ano?
At paano ito makakatulong sa atin? Nasa iyo na ang desisyon. At kung sino ang unang makagawa nito ay makakakuha ng maliit na premyo. Wow! Aba, karapat dapat na gantimpala yan. Sige, simulan na natin. Go!
Simulan.
Oo, mga kaibigan. Hindi maganda ang simula, pero sino ang mauuna? Sa tingin ko si Mila yon. Siya ay may maraming tiyaga. Ah. Ako ang nauna. Pero hindi ko alam ang gagawin sa tinidor. Parang naipit ito. Ah, oops. Nako. Mag-ingat ka sa ulo mo. May posibleng pagbagsak ng mga tinidor.
Aba, hindi. Ay, muntik na. Pero sinuwerte ako. Ngayon, ang natitira na lang ay kunin ang aking premyo.
Eh, hindi masyadong mabilis, Alex. Dahil nasa laro pa rin si Vida at mukhang may ginagawa siya. Ilayo ang mga bata sa screen. Tunay na katatakutan ito.
Grabe.
Ah, tulong! Oo, hindi. Pero halos makalabas na si Vida. Oo, hindi ako susuko. Gawin nating ilang kubo at tapos na. Hindi ko iniisip na ganyan ang iniisip ng mga bulamila. Well, mas swerte sa susunod na pagkakataon.
Hindi.
At ito ang aking pinakamahusay na oras. Halos tapos na ako. Oo, hindi naman pala ganun kahirap. Ang natitira na lang ay kunin ang aking premyo. Mukhang ang round na ito ay para kay Vida. Maaari mong tamasahin ang iyong karapat-dapat na gantimpala. Oh, narito ang nagwagi. We.
Nako. Huli na ako. Hindi. Hindi pa ako pwedeng mag-relax ngayon.
Alex, walang oras para malungkot. Sa tingin ko, may naisip ako. Tignan mo! Tignan mo kung anong meron ako. Mas marami pang bula.
Salamat, Vida. Pareho lang sila. Ngayon makakatuwa na tayo at hindi na mag-aalala. Para sa akin man lang.
Tulong? Sige.
Hindi.
Lahat, narito ang bagong asignatura. Makakatulong ito sa inyo.
Sige. Sige. Sige.
Yan ay malinaw na nagpapadali. At ang premyo ay itong magandang console. Maaari mo itong laruin hanggat gusto mo. O sa halip, hanggang sa susunod na hamon. Maaga pa para maging excited. Sana handa ka na dahil magsisimula na tayo. Sino ang mauuna ngayon? Baka si Alex. Pero mukhang may ibang plano si Vida. Tabihan niyo, mga kaibigan. Ngayon ay oras ng gantimpala. Alin kaya? Baka ito na yon.
Hindi.
Ito? Hindi, hindi yan.
Oh, baby.
Kahit na kailangan naming maghiwalay, siguro kapalaran ito. Sa tingin ko gusto niyang halikan ako. Kumalma ka, Mila. Ito na ang pagkakataon mo.
Halika na. Tara na.
Pasensya na, Mila. Sa tingin ko na misinterpret mo.
Tara na.
Pero kahit papaano makakawala tayo agad. I-tweak lang dito at tapos na tayo. Woohoo!
Ngayon tulungan mo ako, at pwede tayo maglaro ng magkasama.
Ang mga lalaki ay nakahanap ng paraan palabas sa isang mahirap na sitwasyon at mukhang papunta na sa tagumpay. Pero, paano na si Vida? Tingnan natin. Woohoo! Oh! Ay, hindi. Sa tingin ko nabali ko ang susi. At nandito na ang mga lalaki para humingi ng tawad. Maliwanag na hindi iyon ang dahilan, kaya sila narito. Pero bakit nag-iisa lang siya? Huwag mag-alala, mga kaibigan. May ideya ang guro. Ngayon ay makakalaro kayo, kayong dalawa, sigurado iyan.
Woohoo! Hindi, isa pa yan. Halika na, Mila. Oras na natin ito.
Woohoo!
Pero magkakaroon lamang ng isang panalo ngayon. At uuwi akong mag-isa sa pagkakataong ito.
Oh, ang sarap niyan! Kahit hindi pa bagong taon, mag-iilaw ka na parang mga puno ng Pasko. At makakatulong din ito sa'yo na makaalis. Kailangan ako ang mauna makuha ito. At narito ang munting premyo.
Tara na, umalis na tayo.
Wow, ang sarap niyan. Tara na, mga kaibigan. Panahon na para umalis. Ako muna sa pagkakataong ito. Pero may humaharang sa akin. Ah, sige. Pinakamalapit na ito. Maswertehin ka sa susunod. Tingnan mo, Mila. May solidong plano ako. Hindi ko alam kung gaano ito ka-reliable, pero susubukan kong umikot sa'yo. Una ang troso at ngayon, pwede na ba nating hilahin ang charging plug?
Mga tao ay abala. Sisimulan ko na ang pagkilos patungo sa ating tagumpay. At kaya ilang hakbang at tapos na ito.
Oo, malapit na akong maging libre.
At malaya na ako! Oo, nagawa ko! Nararamdaman ko na ang lasa ng cotton candy sa bibig ko at kaunting plastic.
Ayaw ibigay ni Peter ang panalo ng gano'n na lang. Kaya ano ang ginagawa ni Alex? Mukhang hindi maganda, pero ang pinakaimportante ngayon ay makalabas. Talagang gumana ang plano. Pero may mga kalaban sa malapit. Anong ka ba? Sino ang makakakain ng masarap na cotton candy? Hindi, nandito ako. Pasensya na kayo, pero masyado kong gusto ang matatamis. Kaya ang unang kagat ay akin. Wow! Ang galing! Ang sarap! Hindi ako makapigil. Ah! Ang mga babae ay pumili ng kakaibang makeup look, pero hindi ganong pinahahalagahan nila yon. Si Alex ay sobrang na-carried away na hindi niya napansin ang paglabas ng bigote. Hoy! Hoy mga babae, tingnan niyo. Siguradong matutuwa ang guro sa resulta na ito. Ay naku. Okay, tapos na ang aralin. Oh!
Ano? Ah!
Grabe! Iyon ay kahanga-hanga. Magaling kayong lahat, pero sa tingin ko dapat na akong umalis ngayon. Makikita ko kayo sa isang bagong hamon. Mag-subscribe sa Parara para hindi ninyo makaligtaan ang aming mga bagong kawili-wiling video.